Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagsalita na ang BINI member na si Maloi Ricalde kaugnay ng isang kumakalat na fake news na nagsasabing siya ay may relasyon umano sa lead guitarist at vocalist ng Rivermaya na si Rico Blanco. Sa kanyang post sa X nitong Huwebes, ipinaabot ni Maloi ang pagkadismaya sa naturang ulat. Sinabi niya, "Stop spreading fake news. Please lang." Ang artikulo ng Philstar.com na may pamagat na New Year, New Love, Rico Blanco, BINI Maloi Spotted Together in La Union, ay mabilis na kumalat online bago ito binura. Gayunpaman, nakunan ng screenshots ng mga fans ng BINI ang naturang post. Bagamat totoo na parehong nasa La Union sina Maloi at Rico, nilinaw na kasama sila sa isang group trip kasama ang iba pang musikero tulad nina Joshua Caleb Lua, composer Pat Lazatin, Zild Benitez, Ischi Mendoza, at celebrity photographer na si Shaira Luna. Nagbahagi rin si Joshua Caleb ng group photo sa Instagram story na may caption na, "Gumawa ng core memories sa La Union." Matapos ang backlash mula sa fans, tinanggal ng Philstar.com ang article at hinihingi ng mga taga-suporta ni Maloi ang public apology para sa maling impormasyon na inilathala. Ano ang masasabi ninyo sa paglaganap ng fake news? Dapat bang panagutin ang mga media outlets na hindi maingat sa kanilang ulat?